Papunta tayo ngayon sa Caloocan. Mi-meet natin si <laughs> Boss Reed for another podcast. Ano bang gusto niyong tawag sa podcast namin? Naisip namin yung Ugkas Podcast. Pero syempre, open rin naman for your suggestions. Okay, northbound tayo ng EDSA. Sa mga hindi familiar, tong tunnel na to, nasa ilalim to mismo ng EDSA. Oh, may bagaan yata. Ano to? Ah, mga gagamitin ba yan sa rehabilitation ng EDSA? Bottleneck na naman dito. Ah, mga pakanan. Kaso diba, kung hindi ka nakamotor, hindi mo to makikita. Let's go! Lapit na tayo sa katotohanan. One way ba to? Ah, ito na, si Boss Reed. Ito na yung van yata niya eh. Kita. Hey, hey! Hindi na! Biglang umaraw, tuyo na yung kalye. Pwede na! Paulit na lang. <laughs>
<laughs> NCAP yung topic natin ngayon. Ito ay most requested. Kasi napansin nila na lagi tayo nagpo-podcast. Suot ko lang tong aking Sphinx gloves.
Ay, ako rin pala.
Ayoko munang paandarin yung motor ko eh.
<laughs>
Kasi magpapagas ako, nagbiblink na yung gas niya. Sa EDSA na lang tayo magpagas.
Okay. Dito ako sa likod mo. Ah.
Lakas ah.
<laughs>
Full tank po premium. Namiss din yung Z1 ah.
Oo nga eh. Namiss ko rin yung actually yung tunog.
Eh, may nakalimutan tayo.
Alin?
Yung connect yung camera sa cellphone.
May DJI Mimo ka na?
Oo.
Yun.
So paano? Connect ko yung phone?
Dapat lang naka-on yung Bluetooth mo sa phone, tapos naka-on si DJI.
Sige. O sige.
Stop mo yung recording, on mo siya.
Para sa akin yung NCAP is mas mapapadali na ma-identify kung sino yung mga nagpa-violate ng rules. Kasi yung NCAP, tiga ano yan eh, monitor lang naman eh.
Pero ang concern nung One Rider Party List na panood ko sa discussion niya is yung motorcycle lane. Kasi para sa kanya, ang problema, pag may accident, kung ang may kasalanan is yung four wheels, kawawa yung motor. Pag ang may kasalanan yung motor sa isang accident, Ang kawawa pa rin yung motor. Siyempre, unprotected siya na vehicle eh.
Bakit? Ah, dalawang gulong lang kasi.
Siya yung pinaka at risk, ano, isang collision, di ba?
Okay.
Parang pinaka-defense na lang rin talaga ng motor sa isang accident is yung mobility niya during pagra-ride.
Oo.
Kasi pwedeng umiwas siya dyan eh sa mga problema ay or sa mga collision.
Para sa akin, kung ako tatanungin sa NCAP, pabor ako basta yung mga road signages and yung kalsada, okay na, di walang problema sa NCAP, di ba? Namiss ko yung rep ng Z1.
Oo, buo.
Pero kung may disiplina ka naman sa pagra-ride dito sa Maynila, hindi ka naman matatakot sa NCAP eh, no? Yung nakakatakot lang, yung hindi mo sinasadya, tapos bigla ka nagka-violation, hindi mo alam.
Oo.
You know?
Dati, naalala ko dun sa binenta kong W175, nagka-violation yun eh. Nag-snail mail sa akin. Tapos yung binentahan ko, hindi ko na siya makontak. Snail mail lang dati. So, ang tagal <laughs> bago dumating sa'yo. Tapos, oo.
Nakakapraning nga yan. Paano yan? Di ako pwede lumabas.
<laughs>
<laughs> O siya, di siya lumalabas. Ayun, lumabas.
Oo nga.
Okay naman na.
Ayun, let's go.
Parang naninibago ako sa Maynila talaga ngayon. Siguro dahil hindi traffic.
Tuesday is the new Monday. Kasi maraming naka-work from home ng Monday.
Okay, kaya konti tao sa kalsada. Basta tayo, ginagawa natin, susunod lang sa batas.
Oo, likely.
Sa ngayon, tingnan lang natin.
Oo.
Looking good naman, okay naman yung linya. Medyo lubak-lubak lang talaga.
Okay, goodbye NCAP muna. <laughs> Doon mo.
Bakit wala nang NCAP dito?
Oo. Ano naman dito eh, mababait. Pansin ko, experience ko. Kahit walang NCAP, ano, efficient. Ang gagaling rin ng mga enforcer nila dito para sa akin.
Bakit? Kasya ba yung tao dyan?
Yun nga eh.
Di naman kasya yung tao dito eh. Di naman kasya yung tao dito eh.
<laughs> Dito sa linyang to, pag nandito ka, right turn ka lang. Pag hindi ka nag-right turn, huli.
Okay, may nanguhuli pa rin pala, ano?
Oo, mahigpit dito. Kaya kahit walang ano, NCAP dito, ang behave ng mga tao.
Pero dito, Sep, kahit maganda yung lugar, wala akong nakikita yung sa bombero, yung ganun.
Ah, fire hydrant.
O, ba't wala?
Mukhang yung mga building dito, meron na silang sarili.
Ah, sa building na lang, no?
Oo. Pansin mo yung ibang mga building dito, may parang mga kabitan na sila sa gilid.
Ah, yung bilog. Oo, gets ko na.
Oo. Babalik tayong Ayala Ave.
Pagsunod sa mga linya-linya, masasanay ka rin naman eh, no?
Oo. Makikita na natin dito yung babaeng may cutter. <laughs>
<laughs> Yung pumasok sa informal, makikita natin dito.
Oo. May mga fruits pa sa baba.
Sige ma'am, bigay niyo sa amin yung pinaka-best ninyo.
Oo.
Sige ma'am.
Yan.
Kailangan shake mo ng maigi.
Ah, shake talaga. Ay, kasi mainit to nung sinalin nila eh, no?
Isa pa yun, oo.
So, para siyang in can.
Nakakapawi ng uhaw. Akala ko juice sila. Tea pala sila. Oh. Eto!
Ayun na, may signage, oh. Ayun na, tatlong guhit.
Oh, di ba? Yung tatlong guhit, pwede yung motor, pwede yung bike.
Kaso mahirap magbaka sakali. Maganda na yung ano. <laughs>
Maganda yung safe. <laughs>
Oo, makakarating pa rin naman tayo, di ba?
Oo.
Yan, tapit yung lens mo.
Hmm?
Nalak mo ba?
Ano na?
Ba't ba yung lens mo?
Oo, pero ba't parang naglolo ko?
Parang yung kabila yata? Hindi nakalock? Hindi, nakasabit naman eh.
Ah. Oo nga eh. Sige, mamaya na lang. Sarap dito sa taas. Ang sarap dito sa EDSA pag gabi na. Makikita mo yung liwanag ng mga billboard. Puro digital na eh, no?
Oo. Dati, isa lang yung nakikita kong ganyan eh. Mas tipid nga naman yan kasi marami kang pwedeng ilagay dyan, hindi lang isa.
Oo.
Yeah, oo, ang gandang tignan. May screen na malaki dyan sa kanan, no?
Oo.
Kailan kaya tayo mailalagay dyan, no, Seb?
Oo nga, no?
Ako, sila bench body. Ako, beach body.
<laughs> Bale, kakanan tayo pag Commonwealth na.
Okay. Ito yung Quezon City Memorial Circle. Ayun yung tower ng The Lord of the Rings.
<laughs>
Dito pa lang sa Rotonda, sobrang traffic na.
Oo, dami.
Sakto rush hour.
Kahit sa pedestrian lane, traffic yung mga tao eh.
Grabe ito. Ngayon ko lang nakita yung circle na to na punong-puno ng sasakyan. Madalas bungi-bungi lang eh. Pero dito, jam pack eh.
Okay, it's motorcycle lane time! Pero ang daming sasakyan na, ang daming four wheels.
Oh. Pero wala pang linya dito dahil bagong asfalto, ano.
Oo nga, no?
Buti may nakikita tayo signage doon sa malayo. Kulay blue.
Oo. Tsaka yung kumpol ng mga motor nakakatulong rin.
Oo.
Talagang wala kang makikita sa left na motor oh, or sa right. Para tayong may group ride oh. May meet and greet ba? <laughs>
<laughs> Staggered.
Oo. <laughs> Oop. May tsinelas.
Medyo kawawa lang yung mga nasa likod natin, Seb, kasi tumatalamsik yung tubig dahil ang laki ng gulong natin.
Oo nga eh. Okay pala na napuntahan talaga.
Ito lang yung napansin ko, no, dahil naipon yung mga motor sa gitna, mabagal yung takbo, ang init.
Oo.
Kaya nakabukas yung visor ko.
Siguro sa mga viewers rin, kung may masishare kayo experience nyo dito, feel free to comment.
Oo.
Kasi ano tayo dito, podcast nga tayo. So, di lang kami nagkakwentuhan, kayo yung kakwentuhan namin eh.
Kung meron kayong suggestion, pwede nyo i-comment dito.
Oo.
Malay nyo marinig yung ating hinaing. Parang mas mabilis yung biyahe ng mga riders kung Dati, no? Kasi nakakasingit sila eh. Ngayon dito, wala, hindi ka makaka-overtake talaga.
Oo.
Ito nga si Sir, kanina ko pa siya nakakasabay.
Oo nga no.
<laughs> Pinagbigyan niya nga ako kanina kaso sobrang traffic lang.
Nakikilala ko na nga mga helmet nila eh.
<laughs> Master, wala, no?
<laughs> Oo.
Ito, kumakanan yung SUV. Medyo nahirapan siya kasi walang slot.
Ah. Oo.
Ayun lang. Pero walang bumubusina. So, dahil naka-signal light naman siya. Parang nakakatakot tumapak dito sa blue. No? Yung, alam mo yung tumapak lang ka ng ganyan, tapos mapapraning ka na, oh.
Oo. <laughs> Para kang nasa Squid Game yo. Green light! <laughs> Pag na red light ka.
<laughs> Oo.
Oops. Kuya, ingat naman. Huwag ka masyadong Nabangga pa ako sa likod.
Kaya mo na.
Oo, hinayaan ko na.
Sana, no? Walang mag-wild na bus dito. Tapos sasarguin niya lahat ng motor. Ang daming madadamay ito. Ayun yung mga pedestrian nandito sa motorcycle lane.
Oo, kasi inoccupy rin kasi yung dinadaanan nila ng mga...
Ito, may nagbababa sa may motorcycle lane, no? Ano to?
Oo, alam ko bawal yan eh.
Ayun yung mga vendors na sinasabi natin. Dito. Ayan na.
Oo.
Oh, ano to?
Naging terminal to.
<laughs> Diba?
<laughs> Hindi rin natin masisisi yung mga pedestrian eh.
Oo. Eto lang.
Kasi ano eh, Oo.
Ayan, oh. Motorcycle lane to. Diba?
Parang sarap ng Proben. <laughs> Joke. Ano? Yung daanan ng pedestrian, inoccupy ng ano, mga vendors.
Ayan, nakalabas tayo, ha. Yung motorcycle lane, eto.
Ako nasa loob pa rin eh. Tapos ginawang terminal ng mga ano na sumasakay.
Ito yung motorcycle lane.
Naku, tapos meron mga naka-park na mga kotse.
Isa kasi,
Ano eh, nasa motorcycle lane. Ang dami din ano eh, mga kotse.
ito ako, anong lugar to? Litex?
Oo.
Ayan, ayaw man natin lumabas sa linya. Ikaw, pabalik ka ng Cubao. Ako, pa-Caloocan kasi ako eh.
Ilan minutes ka?
34 minutes.
<laughs> Ako 29 tapos bahay na.
Pero 15 kilometers lang.
Sige, Boss Reed.
Salamat.
Oo, salamat din sa time. Sige, sige.
Next topic again.
Oo.
Meron nga pala sa suggestion eh, no? Comment na lang nila kapag meron silang gustong i-podcast natin eh.
Oo. Oo, para involved sila sa podcast na to. Hindi lang to Boss Reed and Joseph Activate.
Oo.
Kasama rin sila. Minsan nga, nasasaulado ko na yung nagko-comment ng suggestion ng topic eh.
Oo. Oo nga, no? <laughs> At least maganda naman yun. May idea tayo.
Oo.
Okay, sige, ingat ka. Sige, salamat.
Sige.
Walang, na-traffic na tayo.
Oo.
Ano to? Ano to? <laughs>
Motorcycle lane to eh.
Ang layo ng tatawiran.
<laughs> Sige. Ay.
Sir,
Ah.
asan yung motorcycle lane dito?
<laughs> Oo nga eh.
Ay,
Ayun. Yung sign na lang dun. Natatawa tuloy ako. Ang aga natin nagbabay. Magkasama pa rin tayo.
kaya nga, <laughs> doon na lang pala sa rotonda.
<laughs> Oo, sige, sige.
Ayan na, oh. Yun yung problema, oh. Dito sila dito.
Oo. Oo, dito sila nagsasakay eh.
Oo. Eh, isipin mo, dito pala yung motorcycle lane, no?
Ay, shemay! Oo nga no. Biglang nag-iiba.
Bigla, <laughs> nasa gitna tayo ngayon. Di ba dapat dito?
Oo eh. Biglang nagwa-warp eh. Nagutom ako ah. Parang trip ko mag-Dunkin. Dunkin' Donut tayo. Meron dito factory ng Dunkin' Donut eh. Eto. May parang drive-thru siya. Dunkin' Donut. <laughs> Abot pa. <laughs> Ikan pa tayong tumama. Good evening.
Hi po, good evening po.
Ano, dalawang ham and cheese.
Ham and cheese manage po.
Oo. Tapos ano, dalawang tuna.
Okay po.
Ayun lang, that's all. Pwede ba Maya?
Maya po.
Oo.
Okay po.
Thank you.
Thank you. Hello, sir.
Ah.
Sir, Gcash po, no?
Ah, Maya.
Maya po. Okay po.
Ah, okay.
Thank you.
Thank you. Hello. Kasya kaya dito. Ayun. Okay na ba? Ay, ang laki pala. Sa bag ko na lang.
Meron doon isa ano eh. Yung 550.
Sa Alan. Alan?
550.
Na, ah.
Parang ano, Triumph eh.
Kaso single cylinder lang yun eh. So, ano. Ang gusto ko yung tunog na vam vam, ganun.
Parang mayaman.
Parang sports. Yun, single cylinder. Pero okay na rin pag gusto mo yung pang expressway.
Malaki yata sa open eh.
Oo. Oo. Ayun, may mauwi na tayong pagkain. Busog tayo sa adventure. Ngayon, bubusugin naman natin ang ating tiyan. Matapos sa <laughs> mahabang paglalakbay. Alright guys, salamat for joining. Please like, share, subscribe, stay motivated, and keep on activating!